Alam mo ba na may bagong oportunidad para sa ating mga senior citizen na makakuha ng hanggang top 10 cash gift mula sa SSS? Oo, tama ang narinig mo. Ngunit may isang napaka-importanteng hakbang na kailangan mong gawin para makuha ito. Maraming nakakaligtaan ang simpleng proseso na ito, kaya marami ang naiwanang hindi nakinabang sa tulong na ito. Ang SSS pensioners sa Pilipinas ay may karapatan sa mga pagbabago at benepisyo na ipinatupad kamakailan, pero hindi lahat ay nakakaalam kung paano ito ma-access ng tama. Ang problema, marami sa atin ang nakadepende lang sa mga hearsay o chismis tungkol sa SSS benefits. Kung hindi mo alam ang eksaktong proseso, pwede kang malate o mawalan ng pagkakataong makuha ang iyong cash gift. Ang magandang balita, madali lang ito kung susundin ang tamang hakbang. Hindi mo na kailangan pang pumila ng matagal o maglakbay ng malayo para sa dokumento. Sa video na ito, ipapakita ko step by step kung paano makuha ang 10,000 cash gift, pati na rin ang mga update sa SSS pension na dapat malaman ng bawat senior citizen. Makikita mo rin ang mga tip kung paano maiwasan ang mga karaniwang pagkakamali na nagiging dahilan kung bakit hindi nakukuha ng iba ang kanilang benepisyo. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa karapatan mo bilang senior citizen, ang malaman ang tamang impormasyon at matiyak na walang sinuman ang nakakaalis sao ng benepisyong nararapat sa'yo. Sa wakas, matatanggal na ang kalituhan sa mga bagong patakaran at makikita mo kung paano ma-maximize ang iyong pensyon at extra benefits. Kaya manatili ka sa video na ito dahil ipapakita ko ang real at verified na paraan para matanggap ang 10,000 cash gift at mga tip para masigurong walang sagabal sa pag-claim mo ng iyong SSS pensyon. Handa ka na bang malaman ang lahat ng dapat mong gawin para sa iyong karapatan bilang pensioner? Simulan na natin. Ngayon pag-usapan natin ng mas detalyado kung paano mo makukuha ang 10,000 piso cash gift na ibinibigay ng SSS para sa mga pensioners. Ang unang bagay na dapat mong maintindihan ay ang sistemang ginagamit ng SSS sa pag-release ng benepisyo. Hindi ito basta-basta na naibibigay lamang, kailangan talaga ng tamang proseso at tamang dokumento. Marami sa ating mga kababayan ang nagkakamali sa simpleng hakbang na ito dahil hindi nila alam kung saan magsisimula. Kaya ang pinakamahalaga, dapat kang maging maalam sa bawat hakbang at huwag agad-agad maniwala sa mga sabi-sabi o kumakalat na impormasyon sa social media. Kapag sinimulan mo ang proseso, unang hakbang ay alamin ang iyong status sa SSS. Kailangan mong siguraduhin na aktibo ang iyong membership at walang pending contributions na kailangan pang ayusin.
Marami ang nakararanas ng pagkaantala dahil hindi nila nire-review ang kanilang records at nagtataka kung bakit hindi pa rin dumarating ang kanilang cash gift. Kaya bago ka mag-claim ay check ang lahat ng impormasyon mo sa SSS online portal o sa kanilang hotline. Dito mo makikita kung kumpleto ang iyong requirements at kung handa ka na para sa susunod na hakbang. Isa sa mga pinakamadalas itanong ng mga senior citizens ay kung paano magsimula kung hindi sila sanay sa online processes. Huwag kang mag-alala dahil maraming paraan para magawa ito nang hindi ka nahihirapan. Kung may anak o kapatid ka na pamilyar sa computer o smartphone, pwede kang humingi ng tulong sa kanila. Pero kung gusto mo naman gawin ito ng mag-isa, ang SSS ay mayroong official website at mobile app na madaling gamitin. Kailangan lang ng kaunting pasensya at tamang gabay. At sa loob ng ilang minuto, pwede mo nang i-update ang iyong impormasyon at isumite ang aplikasyon. Habang ginagawa mo ito, isa ring mahalagang aspeto ay ang pagsiguro na tama ang lahat ng impormasyon. Maliit na pagkakamali sa paglagay ng pangalan, address o account number ay pwedeng maging dahilan ng pagkaantala ng iyong cash gift. Kaya kapag nag-fill out ka ng form, double-check ang bawat detalye. Kung kinakailangan, isulat mo muna sa papel bago ilagay sa formigurong walang mali. Napakaraming senior citizen ang nasayang ang pagkakataon dahil sa simpleng pagkakamali na pwede namang iwasan sa ganitong paraan. Kapag handa na ang lahat ng impormasyon at nasubmit mo na ang iyong aplikasyon, ang susunod na hakbang ay ang paghihintay ng confirmation mula sa SSS. Oo, kailangan ng kaunting tiyaga dito. Maraming kababayan natin ang nagmamadali at nagiging balisa kapag hindi agad nakikita ang kanilang cash gift. Pero importante na huwag magpanik. Ang SSS ay may sariling sistema ng verification at pagproseso ng benepisyo. Kaya bigyan mo sila ng konting oras para maayos ang lahat. Habang naghihintay ka, pwede mong i-review ang iba pang benepisyo na karapatan mo bilang pensioner para masulit mo ang iyong membership. Isang magandang tip na gusto kong ibahagi ay ang regular na pakikipag-ugnayan ay sa SSS. Hindi mo kailangang pumunta araw-araw pero maaari kang tumawag sa kanilang hotline or mag-send ng email kung may mga katanungan ka tungkol sa status ng iyong cash gift. Maraming senior citizen ang natutulungan dito dahil nakukuha nila ang real-time update at hindi na kailangan pang umasa sa chismis o maling impormasyon. Bukod pa rito, makakatulong din ito para malaman mo kung may mga karagdagang requirements na kailangan pang isumite para masigurong ma-release ang iyong cash gift sa oras. Habang naglalakbay ka sa proseso na ito, napakahalaga rin na maintain ang tamang dokumentasyon. Lahat ng resibo, form at communication sa SSS ay dapat maayos na nakarecord. Bakit? Dahil kung sakaling magkaroon ng aberya o discrepancy, mabilis mong maipapakita ang lahat ng ebidensya na nagpapatunay na karapat-dapat kang makatanggap ng cash gift.
Maraming pensioner ang nalilito kung may error sa kanilang account at dito pumapasok ang kahalagahan ng maayos na dokumentasyon. Isa pang bagay na madalas nakakaligtaan ay ang paghahanda para sa release ng cash gift. Kapag na-approve na ang iyong aplikasyon, ang pera ay pwede nang madeposito sa iyong bank account o pwede ring i-release sa SSS branch na pinakamalapit sa'yo. Mahalaga na alam mo kung saan mo ito kukunin para maiwasan ang pagkaantala o kalituhan. Kung wala ka pang bank account, pwede ka ring magtanong sa SSS tungkol sa mga available na paraan ng payout. Ang bawat hakbang ay may kasamang maliit na detalye na pwedeng makaapekto sa mabilisang pagkuha ng pera. Kaya huwag itong baliwalain. Habang sinusundan mo ang prosesong ito, isa rin sa pinakamahalagang aspeto ay ang pag-iwas sa scam o maling impormasyon. Sa panahon ngayon, napakaraming nagkakalat na peking announcements tungkol sa cash gift or pension benefits. Kadalasan may humihingi ng pera o personal na impormasyon na hindi naman kailangan ng SSS. Kaya dapat lagi mong tignan sa official SSS channels ang lahat ng balita at impormasyon. Kung may duda ka, mas mabuting tawagan ang opisyal na hotline kaysa sumunod sa social media rams. Sa ganitong paraan, protektado ka at makakakuha ka ng tunay na benepisyo na walang kahirap-hirap. Habang pinapakita ko sao ang buong proseso, gusto kong bigyan ng diin na ang pagkuha ng 10,000 piso cash gift ay hindi lang tungkol sa pera, kundi tungkol sa karapatan mo bilang isang pensioner. Maraming senior citizen ang nakakaligtaan ng mga ganitong benepisyo dahil hindi nila alam ang eksaktong proseso o kaya'y natatakot sa teknolohiya. Pero sa simpleng gabay na ito, makikita mo na kaya mo rin itong gawin. Hindi mo kailangang maging eksperto sa computer. Hindi mo kailangang pumila ng mahabang oras at hindi mo rin kailangang umasa sa iba. Sa tulong ng tamang impormasyon at konting tiyaga, matatanggap mo ang benepisyo na karapat-dapat sa'yo. Habang lumalalim ang pag-usapan natin, importante ring maintain ang positivity at patience. Ang proseso ay pwedeng matagalan. Pero kapag sinunod mo ang bawat hakbang, makakamtan mo rin ang resulta. Huwag mawala ng pag-asa kung may konting aberya o delay dahil normal lang ito sa anumang sistema ng gobyerno. Ang mahalaga ay alam mo ang dapat gawin at handa kang sumunod sa tamang hakbang. Sa huli, ang layunin ng lahat ng ito ay siguraduhin na walang senior citizen ang maiiwan sa benepisyo na karapat-dapat sa kanila. Ang cash gift ay isang malaking tulong sa ating mga pensioners, lalo na sa panahon ngayon kung saan tumataas ang presyo ng mga bilihin. Kaya huwag nating sayangin ang pagkakataon. Sa pamamagitan ng step-by-step na gabay na ito, makakamtan mo ang pera at masisiguro mo na lahat ng legal at official na proseso ay nasunod. Hindi lang ito para sa o kundi para rin sa lahat ng kababayan natin na nag-aasam ng karampatang tulong mula sa SSS.
Kapag nakuha mo na ang iyong cash gift, pwede mo ring ibahagi ang tamang impormasyon sa iba pang senior citizens para makatulong din sila. Sa ganitong paraan, nagiging empowered tayo at nagkakaisa sa pagtanggap ng benepisyo na tunay nating karapatan. Sa kabuuan, ang proseso ay simple lang kung alam mo ang tamang hakbang mula sa pag-check ng status ng membership, pag-update ng impormasyon, pagsusumite ng aplikasyon, paghihintay ng confirmation at pagkuha ng cash gift. Bawat hakbang ay mahalaga. Huwag matakot sa teknolohiya, huwag maniwala sa maling impormasyon, at huwag pabayaan ang iyong karapatan bilang pensioner. Sa pamamagitan ng tamang gabay, tiyaga at kaunting tulong, makukuha mo ang 10,000 piso cash gift at masisiguro mo rin na handa ka sa lahat ng bagong pagbabago sa SSS pension system.